It's so cool! Ito yung libangan ko pag nakikipag-zoom ako. Wala, kita mo minsan ako na nakakaganon ako ng I'm wet, baby. You don't like. I'm wet. Because I'm perspiring.
Anong name niya?
Tomato.
Hi, Tomato. Basta wag mo lang i-ano sa akin. Oh my God, tumatayo na balahibo ko.
Kasi
Oh my God.
ang cute! Ang cute
Hi.
Is it a girl?
Oh.
Ito ba yung magiging yellow? Hindi. White. White lang talaga yan.
Siya yung ano, ito yung girl. The other one is boy. Hello, boy. Hello, girl. <laughs> Yung girl. Oo.
May ganito
Hmm. Ay, di, tinanggalan naman yan ng ano, di ba?
Baby pa yan.
Ah, pero nangangagat din yan.
Hindi. Tamed na siya.
Mm.
Pero may ano.
Dati yung red, inanuhan ako.
Bigat yan?
May red yan eh. Inano, umano kaya dito sa akin ang red tsaka green.
Walang ano yan. Ano yan? Corn snake lang siya.
Oy.
May na-touch akong ganito. Yung yellow siya.
Hi.
Na, ang tawag doon. Hindi ka maintindihan.
English yan siya. English, Chinese. English.
Chinese. Chinese, English.
Hi.
Ano siya, ma'am, yung sa akin yung na kulay yellow?
Hi.
Mahal yun dito. Uy, ma, ang ganda nun kasi ganito pa lang siya.
Ay,
Pero, alam mo, ilagay ko.
Hindi sila nangangagat. Pero yung ibang color, takot ako.
Hi! Hello!
Oo. Oo. Ganda niyan yung mata niyan.
Ang ganda ng eyes nito, red.
Yeah. This is the eyes is red. Very nice. You have sunshine, baby?
Ang cute. Yeah. Ang cute, cute. Tingnan mo siya, oh. Nakagat siya, oh.
Where did you buy that?
My friend gave this.
Ah.
Did you eat, baby? The McDonald's? Oh. Yeah.
Si Che.
Up! Up! Up, Cheche? Hello, ma'am?
Ay, binigyan mo siya.
Tingnan ko. Ang cute niya.
Hi!
Oh. Oh, sige, ma'am. Sige, ma'am. Magkano, ma'am? Oh, sige, sige, sige. Sige, anuhin ko na.
Nasa ano na yan, ma'am? Pinas? Che?
Nasaan ba siya?
Ano si Che na ano? Na...
Siya Batara?
Oo.
Saan ko eh?
Ang cute niya, oy! So cute. But I'm scared because he's so small.
Eh, tumatayo balahibo ko dyan.
Ako kasi nanginginig ako. <laughs> I'm shaking, but I like it. So cute.
Di ba, doon sa Davao, ano, may mga ganyan dyan, doon sa Davao Park, yung Crocodile Park, alam mo ba yon doon sa Davao?
Oo.
So, first time, ano, parang naano ko kasi nandun sa
Ayun, nabasa ng kamay. Ang house is red.
Ayun.
Ang sarap niya.
Anong sarap. Sige, kainin mo.
At sa Dito, nagluto na siya. Ay, oh.
Hi!
Tago siya, oy. I don't like this.
Hello!
Sabi niya, disturbo ka sa buhay ko, natutulog ako.
<laughs>
Oo nga eh.
Sabi niya,
Hi!
natatakot ako, huwag mo akong kalugin.
Out, out, out!
The answer go.
Come, come, come! Hi!
She's not here.
Ay. Hello, baby! Hello! Come, come! Come, come, come!
Kami pa naman nila pag like <laughs> Touch it, ate. <laughs> Touch it.
Sabi nga ng anak ko, bakit ba mami natatakot ka? Doon sa Crocodile Park,
Ate, no? Ah.
sabi, malayo pa lang, di ba may mga sawa doon na yung yellow?
Oy, gusto ko yun, te, yung ilalagay siya dito.
The Chinese cypress?
Oh, sabi ng anak ko, bakit ba mami, you scared? Why you scared, mami? Punta kay mami, o kay Lula, Lula. <laughs>
Ay, you want to go home, baby? See? Uwi na siya. I'm tired, ate.
Ay! Ah. Ay, pupunta siya?
Ikaw na.
Oo. Ay, gusto nila ng araw?
Kasi naka-aircon yung mga yan eh.
Oo.
Naka-aircon kasi kami ma'am. Kaya gusto nila sa
Gusto niya ng hot, hindi gusto niya pala sa... Ah, nilalaro-laro mo yan?
Sabi lalo na Ha?
Nilalaro-laro mo? Ay,
Na ano ko, pagka malaki na.
pero hanggang ganyan lang sila, hindi yan lalaki.
Lalaki rin siya ma'am, pero hindi ganyan. Kunti na lang. Hindi kalaki.
Ah.
Ganito kalaki. Yung ganito na.
Oo.
Ganyan lang ka, ano. Pero, parang ganito lang siya.
Oo, pero hindi talaga to. Ilang ano pa lang to? Ilang month? Ah, 1 year na.
Ganyan lang siya taba. Hindi naman ganyan.
Mm.
Ganyan lang.
Mm.
Hindi na
Chuy! Chuchuy! Ayun, ayun, ayun siya. Oh my God.
Kasi aircon naman.
Hi! Hi! Oo, ayaw niya. Mm.
Have more than one.
How you feel?
Oh. Try.
Touch it, ate.
No, no.
Ganun lang, ate. Ganun lang. Hindi naman yan hahaw ano sa'yo eh.
No, not at all.
Ay.
Bye. <laughs> Bye.
<laughs>
<laughs> Bye.
Oh my God. Oh my God. Hi, ipipremiere kita sa YouTube ko. Hi. Hi. Girl. Hey, boy. Oh, meat lover. <laughs> Ay, narinig ka, oh. Nakikinig siya eh. Huminto siya eh. Narinig niya lola niya. Ay, may ano, may lamok sa loob.
Kakainin niya.
Ay, ganun. Ay, maghuli pa tayo ng lamok. Ilagay natin dyan. <laughs> Kasi pagkain niya. Hello. Yes.
Binibideo niya eh. Alam niya kung saan nagpupunta eh.
Hi. Ang apo ni ZUMA. Nahuli ko ang apo ni ZUMA. Andito, andito siya.
Aps! Going na! I started to meet someone. Wala na yung ano ko siya.
Downline.
Downline. Linis naman ito. Parang, saan ba ito galing?
<laughs>
Ay, ba't ganyan ka? <laughs> Dapat pala nagdala nga ako ng isang bag.
Oh, tingin siya. Hello? Hi? Hi?
Plastic.
Oh, yeah. Oo, ate. Oo, oo.
Pero, nagmo-move siya.
Hindi battery. Akala mo, hindi totoo eh.
Alam ko na yung music niya.
Oo.
Nagigulong
Paano buksan? Oo. Kasi gusto niyang, oo.
Alam
Oh, kaya nga, ginaganyan-ganyan nga niya yung kanina. Oo. Alam niya kung saan eh, yung labasan. Ginanyan-ganyan niya kanina eh. Matigas na ulo mo, ha? <laughs> Lumalaki kang matigas ang ulo.
Ulo. <laughs> Nagtago siya, nagtago siya. Ay! Tigas ulo mo, ah. Ayun na siya. Bye-bye na.